ngayon guys ayan guys oh fresh kaya na guys then ito na yung ating nilutong pritong ista guys yan ang magiging ulam namin ngayon guys diba ngayon lang ako nakapag video guys yan mm, grabe sarap yummy yan ang ulam dito sa probinsya <coughs> yan ang ulam namin dito sa probinsya guys ano? o oh. Ayan, napakasariwa niyan, guys kulang na lang sa usawa niyan, guys tuyo, sibuyas, kalamansi at saka sili yan, maging sa usawa guys pritong isda sarap niyan simple ulam lang yan namin dito sa probinsya guys yan diba lamig kayo oh. fresh kaya na siya guys yan and guys so dear, uh, thank you for watching guys see you on my next video bye bye that bless us all.